Kamo ta kay intro. Mga pedicab driver, tambay, wala pasahero. Oh, mga tisakay. March 10, 2025. Nandito ko, mga idol, sa gilid ng Gamay, North Samar. Sa YouTube niyo makita nga video, ha, YouTube. Ayaw niyo i-skip an patalastas. Di pa kasi ak nakasweldo. Sa YouTube niyo makikita nga video. Andun naman, mga idol, yung National High School. Andun yung National High School. At ito naman yung public hospital. Dito sa gilid ng Gamay, North Samar. Yan, papasok tayo, mga idol, sa Barangay Baybay, Gamay, Samar, sa aking vlogs video. Yun naman ang antenna ng Sky Radio Gamay. Shout out pala kay Bossing Michael Carbo family, kay Kyle Torla, content creator sa Facebook Reel, nandito sa Barangay Baybay, Gamay, North Samar. Ito yung bagong pader dito sa public hospital. So, yung mga nurses, midwife at doktor ng public hospital, shout out. O, sa lahat po ng mga construction worker, shout out na masisipag, mangingisda, farmers, at yung mga vendor, shout out yung mga tinda sa merkado o talipapa. O, sa lahat ng mga Gamaynon, shout out, please support and subscribe my YouTube channel, Cagamutan Vlog. Please po sana i-skip ang aking ads para mabuo ko yung $100. O, yung mga tindahan sa gilid. Ito yung gate ng public hospital. <coughs> Lakat-lakat. Para may upload na YouTube. YouTube niyo makita, YouTube. Ila niyo i-skip an ads. Ha YouTube mo makita nga YouTube, mga video. Ay lagi skip tak patalastas sa YouTube, ha. Uni na ko inigpo-post. Ngada kalooban. At ito naman, mga idol, yung Sky Radio Gamay kay DJ Arnold. Ayan. Ito yung antenna. Sky Radio Gamay. Radyo Gamay nun. Oh, shout out. Makita mo yun ha YouTube. Eh, lagi skip na ads sa YouTube, ha.
Oh, shout out.
Ngada kalooban. Adi, DJ Arnold.
Sa lahat po ng mga student, shout out, mga guro, mga OFW, shout out sa lahat, sa mga sipag ng mga pulis, mga sundalo, mga triforcer, mga security guard. Shout out lahat po ng mga content creator, mga vlogger, shout out lahat po ng mga pedicab driver, mga driver, van driver, at tricycle at habal-habal driver. <coughs> Ayan, may nagtitinda ng taho. Dati na ko man, mga idol. Pasok ako sa Barangay Baybay, Gamay, Northern Samar. Kay Lapinig TV, Ate Jonah Pinabrida, shout out kay Sir Freddy Gomez, shout out kay Idol Tiso, comedian, kay Ransom TV, at Tambayan ni Bal, Ate Santas Corner. Ayan, shout out. Yung mga tambay. O, makita ka mga YouTube, unito ko may upload. <laughs> Ay, hindi mo na. Yan yung nagkarupdan nga dol, pong pogi, kan Insan Ria. Kan Insan Ria, Bugoy. <coughs> Pasok, namda ko nak payong. Kuri magkulap sa tak cellphone. <coughs> At kay Miss Kapuka Vlog, shout out kay Miss Paruray. Sa lahat ng mga nakasupport kay Cagamutan Vlogger, shout out. Ay, YouTube niyo makita, YouTube. Cagamutan Vlogger, YouTube. Ada kalooban. Yan, ito naman yung bahay ni Bossing Michael Garbo. Oh, sama natin sa content video. Puro na ba, yak may upload. <coughs> Ug kon pagbinutang ha tugtog kay mga kapalit na maak. Kunta diri ak mabulol. Kay Sir Papris, Kitty TV, shout out kay Nana Ann TV, Princess Louise G. Para Uma TV Vlog, kay Idol Isabel, shout out. Kay Jimmer Vlogger, kay Idol Janet 25 Vlog, shout out. Kay Princess Malpid Vlog, kay Princess Louise G, kay Elso Isarog TV, shout out. Oh, naghahalo ng simento. Ang giniyo pa ini. Yan, si Bossing naghahalo ng simento. Alam niya, nak-video. <coughs> Pang YouTube.
<clears throat> Ayan, naka-charge pa yung aking cellphone sa aking power bank. Ito naman lang ang Baybay Beach. Ito kanilang breakwater. Ayun naman yung Nabunglayan Rock. Nandun yung Nabunglayan Rock nandun. Malayo. Ito kanilang ano dito, breakwater. Ayan, nakuha ko yan nag-video noon. Ba, dahil sa itong naihi. Si Naihi, shout out, Naihi. <coughs> Oh, may mga tindahan. Pasok ako di ha looban. Good. Ngadi.
Looban?
Tara. Yan, mga idol, pasok na ako sa looban dito sa Barangay Baybay, Gamay, Samar. Ito yung aking new vlogs. Video ngayong March 10, 2025. Yung mga nanonood po dyan, paki-like and share lang po, mga idol, at comment lang sa aking comment section. <coughs> Yan, may building dito. High school. <coughs> Tambay, mga pedicab driver.
And especially to the students.
Shout out po nga gwapo nga pedicab driver. O, waray pasahero, walang pasahero. Diyan kalooban. Ha YouTube niyo makita, ha YouTube. <coughs> Oh, magkagalaw magata kamera. Ha YouTube niyo makita, ha YouTube. Oh. Ha YouTube, ha YouTube mo ko i-upload. Naulasan na ngani, kuta di umuran. Ayan, mga idol, papasok tayo dito sa looban ng Barangay Baybay, Gamay, North Samar. Ito yung kanilang bagong simento. Ngayon pa lang ako, mga idol, naka-video dito sa looban ng Barangay Baybay, Gamay, North Samar. Hello! Nag-video naman Cagamutan vlogger, kay na pala pag-video.
Ayaw naman didi.
Nagmamanicure.
Oo, ayaw naman didi. Ata ayaw na.
Ligid, taligid. Halaba nga video, halaba. Ano ni Jimar? Jimar Torla. Hain ka balay ni Jimar Torla?
Ha?
Balay ni Jimar.
Jimar Torla.
Oh, taga creator. Yan, dito sa tabi.
Oo, Kyle Torla. Ini na, kay ko kada pag-video. Adi na, bangil hi taxi kay. Halabay niya nang ak video pang YouTube. Mabalik na mo ak ngadi. Try ko kumaloob ko, kung di maghangit ak cellphone. Hello, shout out. At tinago. Akon YouTube nga Cagamutan Vlogger, di makikita adi tak YouTube. Sa YouTube. Ay, la niyo i-skip an patalastas. Wara pa pakabuo, $100. Maiha. Mapaso na. Inabot la na ak. Ayan, mga idol, ako naman ay iikot dito. Try natin kung maano natin yung Barangay Baybay. Mahaba yung video ko ngayon. <coughs> Ano nga design? <laughs> Basta is. Ay, pagtahob, kay YouTube ka makikita.
Ayaw, set kay karawod.
Ah, na, maghusay ngani, dapat dito naawod. Ayun naman, mga idol, kanilang elementary sa gilid. Kuha ta pa pala diha, Barangay Baybay. <clears throat> Yeah, ito naman kanilang jetmatic, igiban ng tubig. Yung mga maliit na bahay dito sa Barangay Baybay, Gamay, North Samar. Hello, shout out. Makita na ha YouTube, Cagamutan Vlog ak YouTube. Hello, shout out. Roh na ba niya, nakirap ko na YouTube.
Hello, ano, hello.
Pa-support ak YouTube, Cagamutan Vlogger. Ipa-subscribe. Ala niya, guys, skip an ads. Pag nakasweldo. Ito naman, mga idol, yung gilid dito sa Barangay Baybay, Gamay, Samar. Ayan. Hindi tayo makapunta sa unahan, ikot muna tayo, mapahaba yung ating vlogs, video. Kay Rara Cruz Flores Miranda, shout out. Kay Ninang Eileen Muslares, kay Ninang Baing Musmano, shout out. O, sa lahat ng mga taga Barangay Baybay, shout out. Na maghusay ng mga gwapo. O, di ba? Pulingan pagak. Wala mo dagkit mata. Ito, di ka pag-una. Makita ka sa YouTube. Cagamutan Vlogger ak YouTube. Pero di pa naka-payout. Adi tak mata, masuol na. Wala sa nak. Wala ta tadi nga igbubulad nga binunot.
<coughs> Try ko makaikot kung kumakaya tak cellphone. Yan yung vendor, shout out. Zoom ko na lang ito ligid. Wala sa nak. Ito, mga idol, kanilang mga munting tahanan dito sa Barangay Baybay, Gamay, Northern Samar. Ang iba dito, ang hanapbuhay nila ay naglalabas or nagtitinda ng mga isda. At yung iba naman ay sa dagat nangingisda. At yung iba naman dito ay mga pedicab driver. O, shout out sa naglalaba. At wata ko to niyo Central Elementary. O, sa mga student ng elementary ng Barangay Baybay, shout out. At ang nakaon, shout out. Ada niyat ko tiya tindahan, adi, may tinda nga. Ano ini? Mga tinuhog. Oh. Pipicturan taguin.
Kamote cue.
Ah, kamote cue. <coughs> I-upload ka na YouTube. Ito, may panatapos yung second floor. DepEd Gamay. Ano to? Is, pwede pa kaluwas. DepEd Gamay State is, pore, pag binasa nga, bahala na kami dida. Gamay, DepEd Gamay is Elementary School. Gamay 1 District. Itong elementary dito sa Barangay Burabod, Gamay, Samar.
Baybay District.
Ha?
Baybay District.
Ah, Baybay District. Ah, diri Burabod.
Baybay.
Ay, Baybay District. Ako na tayo elementary sa looban. Ha?
Gamay West and Burabod.
Gamay.
West and Burabod.
Gamay West.
Hindi, Gamay East. Di, Gamay East. Gamay East.
Oh. Iyo punta elementary di sulod. Kung pag pinama si English kay nabubulol ak.
Ata, Tagalog gad.
Kaya sa Tagalog, nabubulol ak.
Oh, man daw.
Hello, shout out. Cagamutan vlogger, makita ka ma YouTube. Matisulod na lang katon. Para makita mo YouTube, kung ano na kato agyan na, masunod na lang ka di bye-bye. Mag-ikot na lang ka di bye-bye. Kay may nanonood nga Amerikano, hi Sir Freddy Gomez, taga abroad.
Kami relief kayo.
Yan.
Basi mo kami, shout out.
Adi na akon YouTube, Cagamutan Vlogger.
Cagamutan nga ni si Noyo.
Ay lang niyo i-skip an ads, ha, kay di ko pa babayari. Facebook, pa siya Facebook. YouTube, pa Facebook, waray. Ayan, muna naman tayo dito, mga idol, sa kanilang Baybay Beach. Ano la hi Jimar? Kyle Turla.
Kaya ito. Ay.
Ato dito na.
Kanina.
Pero kay Turla.
Ito mga idol, kanilang Baybay Beach. Mahangin dito. Ito nga ginagawang bangka. Ay, kahugaw. Mahugaw ang baybay. Ito naman mga idol, kanilang mga bangka dito. Yung mga nagpapalaot na mga tao dito sa Barangay Baybay kami sa. Kinuha niya ito kay mahugaw. Kay makikita ito mga taga-ibang bansa. Kahugaw, para tambay bay mahugaw. Di pagpuno kasi ito kahugaw, karaot. Yan tayo mga idol, labas na makakuha sa kanilang beach. Sobrang dumi dahil sa, ano man Tagalog yung sampig? <laughs> Kasi dyan yung maaram. Basta ginsampig han dagat an <laughs> sigugaw. Bahala na ito mga kano kung ano. Ayan mga idol, maraming salamat po sa lagi niyo pag-support. Kay Oy Noy Dolfo Dasilio, Cagamutan Vlogger. Sana niyo tulong sa akin, huwag niyo sana i-skip ang aking ads para mabuo ko yung $100. Pasensya po sa iba, hindi ko ma-shout out.
Halakit na dide.
Ayan mga idol, at hanggang dito lang po ang aking vlogs video mula po dito sa tabing dagat ng Barangay Baybay, Gamay, Northern Samar. Kuha din ako ng long video para sa aking Facebook Reel.